Humingi ng tulong ang buntis na si Jennifer Inigo sa programang Wanted sa radyo laban sa vlogger na si Tim Sawyer dahil sa matapos siyang buntisin nito ay ayaw akuin ng vlogger ang pagiging ama sa sanggol na kanyang dinadala. Nagkilala raw sila ni Tim Sawyer online kung saan unang nagchat ang vlogger sa kanya sa Instagram. April 28, 2023 raw sila unang nagkita at May 15 ang maaring petsa na sila ay nakabuo. Saad ni Jennifer ay nasa kanya ang ilang mga chat nila ni Tim bilang pagpapatunay na sila'y nag-uusap at nagkikita. May mga panahon rin na magdamag silang nagkakasama. Ngunit hindi raw inaako ni Tim ang bata dahil sa wala raw siyang patunay na kanya ang kanyang dinadala at ni hindi sila nag-live-in. Nais lamang sana niya na magkaroon sila ng kasunduan ni Tim pero hindi daw nito inaamin na siya ang ama ng kanyang pinagbubuntis. Handa din siyang sumailalim sa DNA test upang mapatunayan na si Tim Sawyer nga ang ama ng kanyang dinadala. Mensahe ni Jennifer kay Tim, "Di ko naman sana gustong palakihin to, sana nakipagsundo ka na lang sana sa agreement. Eh gusto mo talagang magulo at complicated." Napakomento naman ang ilang netizens sa isyung ito. Anila, nakakaloka na lang talaga si Tim, ilang babae na nagreklamo sa kanya para lang sa sustento. Oo, madaming babaeng nahuhulog sa kanya, kahit alam ng red flag pero kasi akala ng babae nagbabago ang lalaki, ayon pala same pa din. Nakakaawa ang mga babaeng iwanan lang tapos anakan tapos hindi marunong magbigay ng sustento in general lang ah. Kawawa ang bata. I am a single mom pero may rason bakit naging ganito. Kahit sana maghiwalay ang dalawang magpartner o mag-asawa, sana matuto pa din magsustento kung sino man sa kanila, babae man o lalaki. Alam nyo na ginawa niyan sa previous relationship niya at may anak na pero tinuloy nyo pa rin. Di lang isa, ilang beses nyo pang ginawa. Sana makakuha ng suporta pero please lang maging lesson to sa mga babae na piliin nyo maigi magiging tatay ng anak nyo gat maaari. Pag alam natin na may issue sa dating kinakasama, wag na natin patulan. Iniwan niya nga yung anak niya noong una, ikaw pa kaya. Diyos ko, ilan na ba naanakan nitong ni Tim? Hays! Girls, wag kasi tayo padala sa matamis na salita. Yung dati kasi maganda na yon nagawa pang lokohin. At sana, wag padalos, hindi porket sikat eh, kakagat na tayo. Sana maayos nyo yan kasi kawawa yung bata. Hindi pa man nailuwal nagkagulo na.